Guys, merienda po tayo guys. Dala ng asawa ko. Ayan. Vietnamese food. Yummy. Yummy, yummy. At eto pa. Mm, yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy. Ito guys, oh. Sarap. Mm. Mm-hmm. Sarap. Yummy. Mm. Mm. Yummy, yummy.
Ni. Yung yan daliri ng tao.
So,
Ganyan.
mm.
Ganyan daliri.
Ayan guys, may dala yung asawa kong palabok. Galing sa trabaho. Ayan guys. Yummy palabok. Tapos may puto siya. Nahalo lang. Pagkabuhos ko ng palabok. Tapos, ayan pa, meron pang kakanin. Kakanin, kakanin. Ano nakalagay dito? Ayan. Thank you so much for supporting my small last and to that.
Kalamay.
God bless. Buksan natin guys. Wow. Ayan guys. Ayan siya guys. Kalamay. Yummy, yummy. Yan, kain tayo guys. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Guys, kain po tayo. Ayan, palabok.
Ano yan, nak? May puto. Mm.
Nasaan yung October? Ano nilagay?
Ano yung pinaan sa anak mo? Ang puto, nak.
Tapos na to?
Ayaw. <laughs> Ayaw niya.
Na.
Ha?
Tapos na to?
Hindi ko alam kung natapos niya.
Kumukuha na.
Kaalis na ka na eh. Kung ano na ginagawa niya. Hindi ko alam ano. Kung tapos na. Kinukuha na?
Oo. Wala pa pa.
Kanino ba yan?
Tabo.
Anong barangay?
Tabo.
Hmm. Hmm. Sarap guys.
Wait,
Sarap ng kakanin. Ah. Mm. Mm.
Ba't nilagnat ka?
I don't know.
Sipon yan ba?
Late ko na nga na ano, hindi ko nabasa yung ano ng teacher na pinapasundo na pala dahil nilalagnat daw. Na ano ko lang nung pag so, so ano ko, nagdala pa ako ng pagkain. Naghihintay na nga ako doon. Hindi ko man nabasa yung cell, sa cellphone. Basta nasa may likuran ko na lang siya. Kasi hinihintay ko si Dwayne Dwayne.
Ano gusto mo na? Binili kita bread kanina umaga.
May lagnat guys yung anak ko.
Ha? Binili kita bread kanina umaga.
Pangatlo. Ang ano nga lang ngayon, ano, uso kasi yung ano, ubo, sipon, tapos mga nilalagnat, tapos meron pa, ano, uh, nadagdag pa yung may dengue. Kasi may, may namatay dito sa may, ano, sa dengue daw, na dengue.
Ang init mo na? Hmm. Hindi, hindi na nalagnat.
nineteen years old pa lang. Kawawa naman.
No, promise, hindi ako lalagnat.
Yan. Kaya, ingat-ingat po. Eh, ang hirap pa inumin ng gamot.
Ba, sabi mo
Oo, pag hindi ka mo nung mamamatay ka.
Anak.
Wala nang pogi.
sabi mo yung kilala yung Anong ginawa ni David?
<laughs> Oo. Ay, ewan ko sa batang yan. <laughs> Ayaw na naman dang ano, sabi ng teacher, moody na naman yan. Ay, last week, masipag daw magsulat. Ngayon, ngayon, hmm, nako, kaya tamad magsulat, hindi siya nakikisabay magsulat. Magsulat nitong pauwi na. Bukas, maaga siya. Kasi tapusin niya yung pagsusulat niya. Ito guys yung ano, kalamay. Masarap guys. Sarap siya. Tapos yung palabok. Yummy, yummy. Sarap. Tapos yung puto niya, merong ano guys, sa gitna palaman. Meat. Sarap.